Han?
Ah,
Maaga kasi ako pinapasok sa office ngayon. Eh, hindi na kita masasabayan sa almusal.
ganun ba? Eh, inantay pa naman kita Han para sabay tayo kumain eh. Pero okay lang, sige. May hingin sana akong pabor sa'yo eh. Okay lang ba?
Ano yun, Han?
Pumunta kasi ako sa tropa ko mamaya. Eh, magbabayad na sana ako ng kuryente at saka tubig para wala ka nang intindihin. Ako na lang magbabayad. Okay lang ba humingi ako ng pera?
Han, wag mo na problemahin. Iniwan ko na kasi kay ate yung A T M. Mamamalengke daw siya. Sabi ko, isabay na rin yung pagbabayad ng kuryente at saka ng tubig natin.
Na kay ate? Ah, sige. Hirapan kasi ako humingi dun eh. Pero okay lang, sige. Ako nang bahala. Eh, yung internet kaya, Han, baka pwedeng yun na lang yun sa akin para hindi na, hindi na magdoble-doble hingi ko kay ate, nakakahiya eh.
Ano ka ba, Han? Huwag ka mahiya. Binilin ko kasi sa kanya. Sabi ko, kapag ka may kailangan ka, bigyan ka lang niya. Kaya ako nga binilin sa kanyang A T M eh.
Sige, sige. Sa kanya ko na lang hihingin lahat. Han, pasensya ka na. Wala kasi akong pera ngayon.
Ano ka ba, Han? Walang problema yun. Di ba sabi ko naman sa'yo, iintindihin ko. Tsaka dalawang buwan ka lang, ka pa lang naman na walang trabaho. Makakabawi din tayo. Ha? Kaya paano pasok na ako? Ha? Kumain ka. Pasensya na, hindi ako makasabay.
Love you.
Love you.
Ah, ate? Um, lalabas kasi ako mamaya eh. Gusto mo ako na magbayad ng internet? Bigyan mo na lang sa akin yung pera.
Internet? Kanino manggagaling? Sa kapatid ko. Ayos ka rin, no? Pati ba naman sa pagbabayad ng internet, siya pa rin. Siya na nga namimili ng mga grocery dito. Ilaw, tubig, siya nagbabayad. Ano ko dito, palamon?
Te.
Alam mo, kahit kailan, wala kang silbi. Pwede ba, Will? Umalis ka nga.
Te.
Pati, ano?
Sorry, sorry. Eh, makakahanap din ako ng trabaho. Ngayon lang naman to eh. Tsaka ako na lang yung magbabayad para hindi ka na mahirapan. Kasi ikaw na lang yung magbabayad ng tubig tsaka kuryente. Ako na lang magbabayad sa internet para hindi ka na pumunta sa mall.
Sa tingin mo, ipagkakatiwala ko sa'yo yung A T M ng kapatid ko. Ngayon pa nga lang, patambay-tambay ka. Malay ko pa anong gagawin mo doon.
Sige, te. Gagawa ko na lang paraan. Ako na lang magbabayad.
Mas mabuti.
Harvey?
Oy, tol, pasok ka. Kuha muna dito. Anong sadya mo?
<clears throat> Ang binabasa mo, mamaya mo na lang yun. Huwag mo na intindihin mo.
Ano sadya mo, tol? May problema ka?
Bubisit kasi ako dun sa kapatid ni Julie. Lagi na lang akong pinag-iinitan.
Bakit naman?
Eh kasi yung asawa ko, yung pera niya, lagi niyang binibigay dun sa kapatid niya. Eh natural, hihingi ako ng pera, magbabayad sa internet, sa ilaw, sa tubig. Eh siyempre, dun ako hihingi.
Hmm.
Eh kaso pag humihingi ako, ang daming sinasabi.
Ganun na ba siya dati pa? Parang grabe naman. Asawa mo yun eh.
Hindi ko nga maintindihan eh. Parang, parang nagkaganon lang naman siya nung mawalan ako ng trabaho eh.
Kapatid lang yun.
Tol, baka naman may mahahanap kang trabaho para sa akin, para hindi na ako insultuhin mo.
Bakit ka nga ba umalis sa trabaho mo eh? Ang ganda-ganda ng posisyon mo dun.
Huwag mo nang tanongin. Nagkagulo kasi dun eh. Basta mahabang kwento. Ano dun, baka may mahanap ka.
Sige, gagawa ko ng paraan. Kung kahit ano ba, o yung dati mong posisyon, hindi ko mahanap yung ganun.
Eh, wag lang yung sobrang pagod kasi mainit ngayon.
Sige.
Baka mamaya sa katawan ko to.
Eh, ngayon, mag-relax ka muna, tol. Ano? Coffee, alak.
Sige, kape na lang.
Oo. Sige, diyan ka lang ha. Tayo mo.
Ate, eh, nag-message sa akin si Julie. Naluto mo na ba yung manok na binili niya kahapon?
Okay ka rin. Ano, Will? Pati ba naman sa akin, iaasa mo yung pagluluto?
Hindi, te. Ang sinasabi ko lang kasi baka hindi pa naluluto. Eh, ako na lang magluluto kasi parating na siya eh. Para hindi ka na rin maabala.
Dapat lang. Alam mo, ewan ko ba kung bakit ikaw yung nakatuluyan ng kapatid ko. Mas mabuti pa nga yung dati niyang boyfriend eh. Siguro hindi ganito yung buhay niya. Literal na palamon ka dito. Alam mo ba yun?
Ano sabi mo, te?
Literal na palamon.
Ibang klase ka rin eh, no? Alam mo, ang tagal ko nagtitiis sa'yo eh. Ang tagas ng mukha mo para sabihin sa akin yan, ate. Bakit? Sino ba nagpapakain sa'yo dito? Sarili mo ba? Eh, nasa iyo nga yung A T M ng asawa ko eh. Saan lakas ng loob mo sabihin sa akin yan? Eh, pareho lang naman tayong palamon.
Ah, ganun. Sumasagot ka na. Ha? Ha? Ay, sandali! Ate! Ano yan? Ano ba to? Sinusobra na yan eh. Yung asawa mong walang silbi. Ano yan, pilay? P W D? Ha? Para hindi magtrabaho? Ano ba, ate?
Naman eh. Dalawang buwan pa lang walang trabaho si Will. Ganyan ka na sa kanya. Ate, hindi mo alam kung bakit siya tumigil? Bakit siya umalis sa trabaho niya? Ako yung may gawa, ate. Ako yung may gawa. Pero nahihirapan yung asawa ko dun eh. Ang toxic, nagkakasakit, namamayat yung asawa ko. Ano gusto mong gawin? Piliin ko yung masarap na buhay, yung maginhawang buhay, tapos yung asawa ko, nahihirapan, nagkakasakit. Tsaka sandali nga. Bakit mo ba ganyan pagsalitaan si Will? Ate, dalawang buwan. Ikaw, sampung taon ako nagpapakain sa'yo. Wala kang narinig sa akin kahit ano. Iniwan ka ng asawa mo, sino sumambot sa'yo? Lahat ng responsibilidad, yung pagtira mo dito. Lahat sinambot ko yun. Nung may trabaho si Will, hindi kanya pinabayaan. Ngayon lang, ate. Saan ganyan mo asawa ko?
Ay, tama.
Kailan ba ba to? Bakit wala akong alam?
Tama na, tama na. Pagod ka eh. Galing ka sa trabaho eh. Kaya mo.
Hindi, ganito ate ha. Total naman, ayaw mo sa kanya, di ba? Gusto mo yung dati ko? Sige, umalis ka dito sa bahay ko ha. Sumama ka kung kanino gustong sumama. May asawa na akong tao. Kapatid kita, pero tinatanggal mo yung respeto ko sa'yo. Tara na ha. Okay.